Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. In today's video, ang gagawin natin ay mag-i-spray tayo ng mga succulents pamatay sa mga insekto. Itong mga nagdaang araw kasi is nagkaroon tayo ng bagyo, umulan-ulan, kaya kailangan nating mag-spray para hindi magkaroon ng mga insekto ang mga succulents natin. Kung gusto nyong malaman guys, just keep on watching. Guys, bago ko umpisahan, gusto ko lang sanang magpasalamat sa lahat ng mga nagsusubscribe at sumusuporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, at kung napadaan ka sa video na ito, please don't forget to like, share, and subscribe. Click mo na din yung notification bell para palagi kang updated sa mga videos na ina-upload ko. So guys, ito yung sinasabi kong pangi-spray natin. Ito yung seven W P eighty-five. Ito yung gagamitin natin sa pang-spray para mapuksa yung mga insekto. Ito ay kayang pumatay ng mga insekto tulad ng mealybugs, aphids, ants, scale insect at marami pang iba. Ito rin yung ginagamit ng maraming naghahalaman, nagtatanim ng prutas. Ginagamit din to sa succulents at cactus at sa mga puno ng mga prutas at marami pang iba. Ganito yung itsura ng harap niya guys. Hindi ko pa ito nabubuksan guys, kaya tignan natin kung ano yung laman ng loob niya. Ganito yung itsura niya guys. Powder siya na white. Mag-i-spray tayo ng seven guys kasi itong mga nagdaang araw, diba nagkaroon tayo ng bagyo at nag-uulan-ulan. Yan kasi yung mga gustong-gusto ng mga insekto guys. Lamig at basa-basa yung mga potting mix dun sa ilalim nila. Lalo na yung mga succulents na ganito guys. Ayan, yung mga rosette. Diyan sa pinakailalim nila, diyan namamahay yung mga insekto, yung mga mealybugs. Ayan.
Tapos may pumupunta pa dyan sa mga potting mix. Ayan. Yan ang gusto nating patayin. Meron akong hinanda dito guys na gagamitin natin kasi nga mag-i-spray tayo. Ito yung Sevin. Tapos ito yung paghahaluan natin. Gagamit din tayo ng sprayer. Tapos gloves. Kahit anong gloves guys, pwede. Tapos face mask. Higit sa lahat, ito guys, tubig. Gagamit din tayo ng spoon para sa powder. Guys, kaya ko nabanggit, nagagamit tayo ng gloves at saka face mask dahil itong Sevin guys, isa itong poison. Para hindi natin malanghap o mahawakan yung imimix nating solution nito. Kasi guys, ito nga ay poison na baka matalsikan yung mga balat natin. Kaya kung magagawa kayo ng ganito guys, is magsuot kayo ng face mask at gumamit kayo ng gloves. Nag long sleeve din ako guys para sure na hindi ako matatalsikan. So guys, umpisahan na natin gumawa ng pang-spray. Ito guys, isusuot ko na. Susuot ko na din guys yung gloves. Ayan guys, kasuot na. Itong gagamitin kong tubig guys, one liter. Itong tubig na ito is yung tubig ulan guys, naka-stock ako. Pwede naman guys kahit anong klaseng tubig. Pwede sa gripo, pwede yun guys. So isasalin ko dito. Ang ilalagay kong Sevin guys, ito yung tablespoon. Kalahati lang ito guys. Ayan guys. Ayan. Tapos haluin natin. Dahan-dahan lang kayo maghalo guys para hindi tumalsik yung na-mix na natin sa balat natin.
Tapos, eto guys, pagkatapos nyong gamitin, lagyan nyo ng tali o sipit dito para hindi magalaw-galaw ng mga bata o mga aso ninyo dahil ito nga ay poison. Ayan. Ilalagay ko ulit sa plastic niya. Huwag niyong isasama ito sa mga ginagamit nyong pangbahay. Dapat ito ay nakataas na hindi maaabot ng mga kasama ninyo at, sa ma-, at mga alaga ninyo. Kaya ganito yung ginawa ko guys kasi gusto kong matunaw lahat yung powder. Pwede naman guys, idirekta nyo doon sa tubig na gagamitin ninyo. Kunwari guys, ito, merong one liter na tubig. Pwede nyo siyang idirekta. Yan, tapos isi-shake-shake na lang ninyo. Pwede yun guys. Ako gusto ko lang ma-dissolve lahat, matunaw. Kaya ko ginanito yung solution guys. So okay na, nahalo ng mabuti, natunaw na. So tatabi natin yung kutsarang ginamitan natin. Dito ko siya ilalagay. Maliit lang ito guys, kaya pagka naubos to, maglalagay na lang din ako ulit. Ayan. So dahan-dahan lang guys, para hindi matapon. Ayan. Pagkalagay natin guys, shake ko lang ulit para sure na tunaw na talaga. So itatabi ko lang to guys. Guys, ang the best time pala sa pag-i-spray is yung hapon na or gabi, wala nang araw. Kasi may possibility guys na masunog yung mga halaman natin, mga succulents natin kapag nasikatan sila ng araw. Para maging mabisa rin guys, yung mga in-spray natin, dapat wag natin silang babasain ng tubig ng ilang araw. Ang paggamit po pala ng Sevin guys ay kada three months. Kunwari naglagay kayo ngayon, after three months ulit kayo maglalagay. Pero sa mga succulents guys at cactus natin ay okay naman pag nakakita kayo ng mga langgam or mga mealybugs. Kasi matik guys, di ba? Pag may langgam na, meron na siyang mealybugs. Kasi kung aantayin natin yung sinabi nilang three months maglalagay ulit, tapos may nakita kayong mga mealybugs sa mga halaman nyo at langgam at kung ano man insekto, kailangan nyong isprayhan para hindi na kumalat or mamatay yung mga succulents nyo or mga halaman ninyo. So guys, ganyan lang mag-i-spray. I-spray ko lang doon sa mga dahon niya. Ayan. Kasi guys, rosette to. Kung maaari guys, dun sa pinakailalim niya. Para yung mga mealybugs is na nasa ilalim is matanggal. Ayan. Ganyan lang guys. Ayan. So ito kasing mga iba guys, hindi ko muna i-sprayhan dahil kariripat lang. So ito muna. Ganyan lang guys, oh. Ayan. Ito guys, tignan nyo, pinugot ko yan. Ay, hindi ko siya pinugot. Tinanggal ko yung pinakadahon niya sa ibabaw. Ayan, oh. Ang dami niyang mga babies na umusbong. So, lagyan natin ng ano. Ayan. So, to. May mga babies na din sa ilalim. Ayan. So guys, ganun lang po kadali ang mag-spray at gumamit ng Sevin sa ating mga succulents. O kahit anong pang-spray guys, ganun lang gawin. Pang-insect, pang-fungus, ganun lang gawin nyo guys. So guys, yun lang po ang laman ng videos ko ngayon. Nag-share lang ako ng pamatay ng insecticide At tinuro ko lang kung ano yung sukat ng tubig at sukat ng Sevin na ilalagay. Kung paano, kung ano yung mga kailangang suotin para hindi natin malanghap at makaiwas tayo poison sa atin. So guys, sana po nagustuhan ninyo ang videos na ito. So guys, kita-kita po tayo sa susunod kong vlog. Thanks for watching. Bye!
I gotta know. Mm-hmm. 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 I gotta, I gotta know right now.